Guys, uh, for today's video, kung uh, yung mga consumer nyo is uh, maselan pagdating sa mga pin lights na <clears throat> may i-install sa kanilang ipinapagawa nga electrical sa, kan sa kanilang bahay, commercial or uh, residential guys. Uh, pwede nyong ikwan to, i-recommend itong brand ng uh, Philips na Recessed Type Pin Lights. Bali nine watts siya. Uh, three color. Meron siyang cool white, cool daylight, then warm white. Yung uh, ginagawa kong electrical uh, works dito guys sa amin is uh, ito yung uh, binili niya. Ayaw niya yung uh, brand X na mga klase ng pin lights. Bali, ito guys, goods to. Itong quality, itong brand ng pin lights na ito. <clears throat> nine watts, three color. Then, yung ibubutas natin sa may ceiling guys is four inches. Yung luwang ng uh, may bubutas sa may ceiling. Bali, lahat ng uh, pin lights na ini-install ko dito sa project ko dito sa amin is ganito yung kanyang brand, Philips. Testingin natin to guys para makita nyo, then <clears throat> kung magustuhan nyo itong uh, type ng brand ng Recessed Pin Lights guys na ganito is available siya sa may uh, Wilcon. Wilcon niya nabili ito. Uh, nag-sale siya guys, buy four save up to twenty percent. Sa may Wilcon Depot, Depot Incorporation niya nabili ni boss itong uh, pin lights na ang brand niya is Philips nine watts three color recessed type guys. Testingin natin siya. Bali guys, ah, uh, isang tetestingin natin tong si Philips brand ng recessed pin light. Ah, uh, three color siya. Meron siyang cool white, cool daylight, then warm white. Warm white, uh, cool white, then cool daylight. Ito yung uh, three types of kanyang liwanag. Kung uh, uh, pagpapalit-palitan nyo yung kanyang <clears throat> ilaw guys, yung liwanag is sa may switch nyo lang siya kokontrolin. Ayan.
Maganda itong brand ng pin light na ganito guys. Uh, Philips brand. So, yun lang guys. Uh, itong brand na to is quality. Pwede nyo siyang i-recommend sa inyong mga customer kung maselan siya pagdating sa electrical materials ng kanyang ipinapagawang residential or commercial buildings.